So what's up mga keepers? Magandang hapon yan. Sobrang lakas ng ulan dito sa amin, no? Puno na naman yung drum natin. Then yung mga tubig dito sa drum na pupuno dito, dito natin nilalagay sa rep tub natin yan dyan. Yung mga aquatic plants natin. Yung dagdagan na. May kabomba na dyan. Mga natin. Then update na rin tayo ngayon dito sa ating mga isda, sa ating backyard. Muna tayo magsimula sa ating mga aquarium, yan, oh. Dito may one pair tayo na B K B M. Yan. Dito yan. Dark Choco natin. Yan, oh. Medyo payat na siya. Ano kaya ang sakit nito? Parang makinis yung katawan niya. Yan, oh. Parang silag yung, yan, oh. Parang makinis. Yan yung available natin ng mga P K B M. Dito wala na itong laman. Ito may cheetah pa dito. Yamabuki. Yung mga for sale lang natin dito ilalagay. Yan. Dito, aalisin pa natin tong golden blue tail natin. Pansamantala muna natin dito ilalagay kasi wala pa naman yung, no? Hindi pa tayo nakapag-order ng mga tetra. Yan. Ito muna pang samantalang mga G B T. Ano? Mga golden blue tail. Dito wala pa tong laman. Yan to, mga fry natin. Update na rin sa mga fry. Ano, ito yung pinapa-wholesale natin. Ah, P K B M. Yung mga nagbebenta dyan. Yan. May mga available tayo dito. Mga four out na to. Yan, oh. Ito mga breeder pa natin, oh. Yan dito sa rep tab natin. Yan. Yung mga red eye natin. And then may dalawang glitter eye. Ito yung dark choco natin. Yan, oh. Tagal nga mag-drop niyan. Golden blue tail natin. Yan. Veil tail natin sa full gold yan, oh. May tatlong fame and one male. May mga plants na rin yan dyan sa gilid. Diyan natin sa gilid yung linagay yung mga plants para hindi magulo tingnan. Mga dark choco natin. Dito wala pa tong laman na dalawa. Yan na aquarium. Dito wala pong mga laman. Marami pa tayong available na aquarium na walang laman. Yung crossbreed natin dyan, oh. Kaya dito yun, oh, mga golden blue tail natin, tas yung full gold. Yan. Nahalo kasi natin dito yung isang pag-drop ng full gold natin sa golden blue tail. Ito yung ibang full gold natin yan, oh. Medyo malalaki na yung full gold na iba. Then dito naman yung cheetah na fry, yan, oh. May hinalo rin tayo dito na P K B M. Yung nag-drop kasi dito na P K B M, dito natin hinalo. Dito, cho, dark choco dito, you know. Dark choco pa dyan sa green water.
Wala tayong B B S ngayon, oh. Di pa tayo nag-hatch pero may natitira pa tayong stock na B B S. Di lang tayo ngayon nag-hatch. Yan. Pahinga muna sa pag-hatch ng B B S. Medyo kasi makonsumo. Hindi, joke lang. Ah, kanina kasi may ginawa ako kaya di ako nakapag-hatch. Mamaya na lang ako maglalagay dito ng B B S. Update na rin tayo dito sa ating veil tail yan. Yan, oh. three weeks na siya. Pero yan, goods na rin. Bumabalik na yung kanyang buntot. Yan o, may puti sa hulihan. Yan. Tumutubo na. Kaya sana magpatuloy to para malagay na natin siya doon sa ating mga full gold. Yan. Tagal mag-drop nitong G B T natin. Tagal masundan. Itong dark choco pa natin. Pupunuin natin tong plants na mga reptile natin. Yan o. Nakalahati na natin. Oh, ito pa, may tubig pa nga oh. Yan oh. Lagyan natin yan dyan ng isda na mga two pieces na isda para hindi madapuan ng lamok or matirahan ng lamok. Yan oh. Drip food natin. Yan. Yan oh. Hindi na tayo mag water change. Yan. Kuha lang tayo dyan ng mga twenty-five. Yan. twenty-five percent na water change yan. Goods na yan. Panglagay natin dyan. Lagay kasi natin dito yung mga bibenta natin ng mga budget meal yan. Yung mga budget meal sa, tayo dito sa ating backyard. Siyempre, di lang yung mga mahal na isda. Para yung mga uh, newbie dyan, yan, may makuha tayo. May makuha sila. Yan. Hanggang dito na lang guys yung ating update sa ating backyard. Kung nakaabot kayo dito, baka naman pa follow naman sa ating page and pa like and share naman sa ating mga video. Thank you guys!